Magandang magandang araw na naman natin dyan out mga sisilabs kong mahal. For today's video, ganap na naman po ni Pobreng Badiday Inday na taga Tabugon, Cebu. Ay andito naman po kami mga lalabs ang aking family mga lalabs at kasama din itong dalawang chikiting-ting din dyan mga lalabs. At pupunta din po pala kami nito sa dagat na naman mga lalabs para naman din maliligo at makapag-hike-hike na naman po si Juntis nyo dahil nga ang laki-laki na din ang tummy ko mga lalabs. O tingnan nyo, 7 months pa lang din iyan mga lalabs na. At malapit na nga din lalabas si Bobby. So ito na din mga lalabs, mag-hike-hike na nga din tayo. At ito din mga lalabs, kahit na nga di pa kami nakalahati sa aming dinadaanan ay parang hinihingal na talaga ako. Hirap talaga mga lalabs no, pag chuntis na pag lumalakad, pag lumalaki na din yung tiyan mo. So raban-raban lang din tayo mga lalabs para lang din sa ating Bobby. So ayun mga lalabs, ligo na din tayo. At ito na nga din kami mga lalabs, ang aking Bobby Dion ay parang tinamad na din siya naglakad. So ayun, nagpabuhat na din siya sa kanyang papa. At ito din mga chikiting-ting ay abalang-abala din sa pagdadala ng aming kakanin din doon mga lalabs. Nagbaon din kami para naman din may makain kasi nga ang sarap din kumain sa tabing dagat. At para na din nagpipiknik kami mga lalabs ba. So ito na nga din mga lalabs, nandito na kami sa aming dagat Pasil at ang kay laki-laki ng hunas mga lalabs.
Wow.
Walang-wala na halos ng tubig sa dagat kasi nga maliit ang ating dagat ngayon. At kay tahimik at kay payapa at kay ganda talaga ng tanawin sa dagat at fresh air, relax, relax din talaga ang inyong kaisipan. At ito din mga lalabs, kumain na din kami dahil nagugutom na kami. Yan din ang aming simpleng baon. May inununan, may bihon, may itlog at saka may maliit na paksiw na bigay lang din sa aking mama. At may paruyal na din para din masarap din ang ating kainan dyan. At ito na nga din ang aking partner in crime ay kumakain na nga din siya mga lalabs ko kasi nga nagugutom na din siya. Yung mga chikiting-ting din doon kumakain na sila at kay sarap talaga din kumain mga lalabs nasa tabing dagat. At alin na din mga lalabs, kumain na din tayo. At ayun lang, thank you for watching and have a good day to all. God bless everyone.